Malampuson og malinawon ang katapusang adlaw sa filing of Certificate of Candidacy sa tibuok probinsya sa Sugbo kagahapon, Oktubre 8. Mibutyag ang tigpamaba sa Cebu Police Provincial Office kon CPPO, Police Captain Eden Rex Baguio, nga walay mga dagkong krimen nga nahitabo sa katapusang adlaw sa filing of COCs. Gani, human sa filing, gibuksan sa kapulisan ang Provincial Election Monitoring Action Center aron mapugngan ang mga posibleng krimen nga dunay kalambigitan sa political rivalry dinhi sa probinsya. Midetalye si Bagyo sa ilahang paningkamot sama sa paglusad og mga checkpoints ug sa Oplan Bakal Sita Operation.
In addition, we continue to assess the potential threats, particularly in areas with intense political rivalry, to ensure maximum police presence and maintain the peace and order. We already directed the chief of police, no, to those municipality in city police station nga kana mga parente kay that is the possible nga mahitabo nga magkontrohanay gyud.
Gisugda na sab sa kapulisan sa ilahang preparasyon alang sa pagtimaan sa Adlaw sa mga Patay sunod buwan sa Nobyembre. Matod ni Bagyo, usa sa ilahang estratehiya niini mao ang pag-maximize sa deployment sa ilahang mga personnel ug pakig-alayon sa mga nagkadaiyang ahensya ug sa local government units.
Part of the strategy is the maximize deployment of personnel, especially to bus terminals and public seaports. So as we anticipate a significant influx of passengers traveling back to their hometowns. As of this time, ma'am, nag-conduct kami inventory, no, kung i-utilize nato ato ang mga PMFC, no, especially to those areas nga kinahanglan gyud, in need gyud og additional force.
Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.